On DYHP 612. Sasebu numero uno. Tatak RMN. Tatak RMN. Tatak RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tikaminaw na ining handumanan sa usa ka Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Ina. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Hantu manan sesak kau awet. Anak pada sayang kau agak don, mau ke ning sekar bai ngata tabuk Mendawi city sibuk, angetu menter tamper dekat senganya enak. recorded by X Thunder Gaming. I love you, Ina. Ugh, grabe siya. I love you, Guday, yun? Oh, ang sinugay yun. Mailog pala ko niya kaslain. Murang disulti na kudaan mo sa so akong feelings. So, nanguyab na ka na ko, mao ba? Oo. Oh. Sagtamba so, ko ni mo, Ina. Ha? Kamo na ni chito? Uyab na mo? O day. Ani ani niyo pag-eskwela. <laughs> Mga maayo bi amo grado ha. Basig ang aniyo pag-eskuela anak, day. <laughs> dili day uy. Bisan tuod og uyab na me, pero dili mahitabo nga pasagda na mo among pag-eskwela. Dako ugsalig ang akong gidinikana nako. Na og dili ko gusto nga mawa ang ilang pagsalig nako. Na pag-amping lang yun nak. Dili magkanamo nga mag -uyab, uyab ka. Basta kay pag-amping lang yun, hanga, dili madaot ang imong pag-eskwela. O oh, ma, salamat sa inyong pagsalig ma. O, oh, kinaibaw man po nga tarong ka. Nga dili ka badlungon sa ama sa uban. Hmm. Pero kung mahibawan, ganit ako. Nga masipyat ka, na nalang sa kundaan ha. Kay paundangon tayo kag-piskwela. Pa! Huwag mo kayo angayin, kabalak. Kaya kayo ba ako ka? Huwag kayo bawat bawa ang duha kung sa'yo angayin itong buhat. Mag-ampin lang kita. Hmm? Maglikay na lang kita, Chito. Para sigurado kit ba nga di rin tama Oh. Unya sa may buti may pasabot. Ay, kong sa mo ipasabot? Ay ko ingna nga. sa mahimo. Dili pwede nga ni may tabo nato. Di kung sugot oi. Chito. Ayo agad pa da, girl, ha? Girl? Ano naman? Mahadlo ka nga, biyaan ka Ah, kuan. Girl, dili na mo isok sa love. Kung mamugus siya, o niya dalik kaganahan, aw, wala niya ayo. Girl. Ay, kung yung balipat ka. Chito. No, Ay, nung duha pa mangga. No, no, to není jo. Mahad lagi ko. Sos, ay lagi like gad look. Naibaw ko kun unsig buhaton. ramtik ka mo, Mabdus. Hmm? Ayaw kong hindi na maaabot. Nang maaabot Hindi, Recorded by X-Thunder Gaming Ano uh, sa'yo yung mabdos ka? Kung nahibong ka, labaw pa kong nahibong nga nung mabdos ko. Ganit pasaling manuntakan ako nga dili kong mabdos. Uh, pero, pero nagkamping manta. O nyo, sa'yo man natuin nyo ron? Ipakuha na. Nabuan ka? Dili pwede, Chito. Ato nang barugan ang resulta sa itong kabuang. Huwag sa ko nang ingon. Palayasong taga din Pa! Imong e giguba ang ako pagsalig ni Moira. Huwag nasugod karon. Bahala na kasi mo kinabuhi. <laughs> Paul. Paitas akong kinabuhi. Muram akong iro nga way tag-iya dinis karsada. Oh, food oh. ha? Uh, ako na? Oh, oh, oh. Ganyan na rin kung ni Medini. Sige na, ikaw na. Salamat, Mama. Ma o gumanin mo kaon, sultihe ko kung unsay na itapo ni Bo. Mau ba? Oh, Og dili naman sa nako makontak nga akong iyab. Wala gid siya magparamdam na ako. Sukat so ka siya ng amabdos ko. <sighs> Ay, ni mo eh. Ang... Um, uban ako? Ha? Asa man? Naman ko'y girintahan nga unit dool sa akong eskulahan. Ang... Um, at bahala ni mo. Tabangan ti ka na makabangon ka o balik sa imong kinapuhin. <sighs> salamat kaayo, ha? Salamat sa imong pagtabang na ako. huwag ah, ko kahibaw kung saan ka pagbawos. Sus, oy. Ayaw ka bala ka, anak, good. Nalipay ko nga naila-ila tika. Sa tinuod lang, may nung sa akong iksuunin mo. Hain man di siya? Um, wa na. Namatay siya kada kay ko. Gibasol na ako ang akong kakalingon. Kaya ko naapalang unta ko permi para niya, dili unta siya maghiko. Mao Ma ba? Mao no, nga, ikaw. Gusto kong may bawa ka. Nga naara ko permi para ni mo. Ingun anak ka love ina. Salamat kayo, kristala. okay na siguro niya akong isulupon para sa birthday ni Cristala. Ay, tili gusto mong kawaswi eh. tao. ko. Pero gusto niya nga ipalaila ko sa iyong uyab. Ay, bahala na. Kadito tabi Ina, si Tito akong uyab. Chit si Ina, akong best friend, sister. Oh. I-Ina. Maura na ako masulti. Ang pingi ang akong amika. Ayaw si pasakit sa kiti. Eh. Maura, maura na. Ina! Pwede ba hiba si Kristal kaya masakitan siya kasi dito ang amahat sa akong anak. Maumas-maayo pag mulayas na lang ko. Masahilo ako, Kristal. Usahay, kinahanglan natong likayan ang kamatuuran para di kita makapasakit pa o laing tao. Sabi na ang mga tao na importante sa atong kinabuhi. Dini na lang ko, Tob. Huwag dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X-Thunder Gaming. mau mga higalang kaagi ni Ina nga taga Tabuk mendawi City Cebu uban sa awit ngayon kapag awit nga naguluhan hanggang ngayon. Ang mga kaagi kibahatan sa radyo ni Karol Marie Hikain o sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti pa kinasintasin ko ang gadapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa saka I-address lang na ining tuluman handumanan sa Osaka with care of Productions Center Studio, Third Floor, Jose R. Martinez Building, Smenia Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa handumanan official Facebook page. Hangtot sa sunod kayo, takang salamat sa inyong